Next step namin ay sana i-suspend namin si uh, Congressman uh, Zaldy Co. Pero naghain nga ng kanyang uh, resignation. Kaya ang tingin namin dito ay uh, bahala na ang uh, Department of Justice at ganun din ang I C I. Pero kailangan talagang bumalik siya eh, sa lahat ng paraan na magawa. Dapat mapabalik siya at managutan siya sa mga issues laban kay Congressman Zaldy Co. Uh, kaming nakikita na gano'n, kaya naman kami, kaya binigyan namin siya talaga ng deadline na kailangan umuwi siya by all means itong September twenty-nine.
The timing as well as ano pong mangyayari sa ethics complaint against him?
Actually, hinihintay ho namin hanggang twelve midnight. Itong uh, pag-submit sa amin, pagbigay ni Congressman Pido Garbin ng kanyang resignation, kami lahat ay nabigla. Sapagkat ang, ang usapan nga, kausap natin yung chair ng ethics, na by tomorrow ay uh, address na ng, ng kanyang committee. At uh, ang next step namin ay sana ay isuspend namin si uh, Congressman uh, Zaldy Co. At uh, kung hindi pa rin siya makikipag-cooperate hanggang umabot na ma-expelled. Pero naghain nga ng kanyang uh, resignation. Kaya ang tingin namin dito ay uh, bahala na ang uh, Department of Justice at ganun din ang I C I kung anong pwede nilang ipataw. Pero kailangan talagang bumalik siya eh, sa lahat ng paraan na magawa. Dapat mapabalik siya at managutan siya sa mga issues laban kay Congressman Zaldy Co.
Magandang magandang gabi po. Kaninang umaga nagkaroon po ng meeting ang Committee of Eth- on Ethics at tinalakay po namin ang bawat kaso na nakasampa po sa aming committee at kabilang na po dito ang kaso ni former Congressman Zaldy Co. Ah, kanina po, nagkaroon po kami ng initial discussion at tulad ng nasabi po ni Speaker, handa po yung komite. Inaabangan po namin ang kanyang response by twelve A M midnight. And kanina po, naka-receive po kami ng letter kung saan uh, in, ipinapahatid niya ang kanyang resignation. Yes, Maurice.
Mariz Umali po, G M A News, G M A Integrated News. Um, uh, Kong, uh, pwede po bang malaman kung ano exactly yung mangyayari dun sa mga ethics complaints laban kay uh, Congressman Zaldy Co dahil nga po uh, ngayong nag-resign na siya, magpapatuloy pa rin po ba ito? Uh, you mentioned, Kong, kanina, Speaker, uh, that uh, it will all depend on the Department of Justice already or the I C I. Ibig sabihin po ba nito wala nang hold ang Committee on Ethics sa kanya?
Uh, yeah, since nag-resign na si Congressman Zaldy Co, wala nang uh, uh, ika nga karapatan ang Kongreso para maimbi- maimbitahan siya at maanyayahan para umattend sa Committee ng Ethics.
Yes. Uh, thank you, Ma'am Marie, sa inyong katanungan. Ayon po sa Section two ng Internal Rules ng Committee on Ethics, the Committee on Ethics has jurisdiction over duties, conducts, immunities, rights, um, as well as the reputation and integrity of the House and any of its members. Since naipahatid na po ni former Congressman Co ang kanyang resignation, in effect, nawalan po ng, resig- ng jurisdiction ng Committee on Ethics. Kaso lang po, um, kahit na wala ng jurisdiction ang Committee on Ethics, hinihikayat rin po sana namin na harapin po niya ang mga kasong hinaharap niya dahil serious po ang mga allegations na ito.
Wala pa po ni isa sa inyo na nakausap siya even over the phone, where he is, his whereabouts?
Wala po.
Wala, wala communication.
But you've tried to connect to him?
Um, sinubukan namin through uh, Congressman Pido Garbin na kung maaari makipag-communicate sa amin at malaman namin kasi nagbigay siya ng mga sulat sa amin na sinasabi niya na may mga medical reason na kung bakit hindi siya makauwi. Uh, ang in-applyan niyang leave sa uh, uh, Secretary Jen ay uh, personal leave, hindi naka-specify doon na uh, medical leave. Kaya hinihiling din namin, sana suportahan niya yung sinasabi niyang uh, medical uh, uh, reason na kung bakit di siya makauwi. Sana man lang nagbigay ng uh, medical certificate or ganon. Walang uh, uh, kaming nakikita na ganon. Kaya naman kami, kaya binigyan namin siya talaga ng deadline na kailangan umuwi siya by all means itong September twenty-nine.
So, Speaker, as far as you're concerned, and for the record, hindi natin alam kung nandito na siya sa Pilipinas o nasa ibang bansa pa siya at this point as we speak.
Tama ka dyan. Yes, tama ka dyan. Kung nandito na sa bansa o hindi. And we can check naman kung meron na uh, sa entry sa immigration kung nakapasok siya sa ating bansa.
And based on your checking, wala pa.
Wala pa naman.
Wala pang pumapasok dito sa bansa na Zaldy Co.
Wala pa.
And uh, Speaker, sorry, dagdag ko na lang din po. Um, kailangan po bang i-manifest at formal na tanggapin ng plenaryo yung resignation ni Congressman Zaldy Co bago ito maging epektibo? And paano po pipiliin? Can you just walk us through the, the process kung paano pipiliin at kailan itatalaga yung magiging kapalit ni Congressman Co, lalo na bilang dating chairman ng makapangyarihang uh, Committee on Appropriations?
Ah, uh, yung, kung itatalaga tungkol sa chairmanship ng appropriation, alam naman natin na may, meron tayong bagong chairperson ng Committee ng Appropriation, mm-hmm. si Congresswoman uh, Mika Suansing. Pero as far as kung mapapalitan ba siya, kasi party list, uh, ako Bicol party list yung kanyang, uh, wala pang napapag-usapan tungkol dyan.
Pero kailangan po bang tanggapin sa plenaryo o hindi na?
I think uh, i- i-manifest uh, sa tingin ko. Uh, ano tingin mo dyan, uh, Kong?
Maraming maraming salamat, Maris, sa inyong katanungan. Um, of course, ayoko pong pangunahin ang uh, members ng House kung sino po ang papalit kay uh, former Congressman Zaldy Co. And at the same time po, Ma'am Maris, naniniwala rin po ako na ngayon nasa kalagitnaan po tayo ng budget deliberation at para sa akin lang po, mas malaking priority ang pagpasa po at ang pagtutok sa ating budget process. But eventually, uh, naniniwala po ako na kung magkakaroon man sana ng kapalit si former Congressman Zaldy Co, sana ano ho, uh, mabigyan po tayo ng member ng House na tutugunan ang kanyang trabaho ng maigi.
In terms of the question whether it has to be manifested in the plenary, hindi na po ba kailangan o when he already submitted his resignation, it's as good as that? Ganun na po yun.
As uh, katulad nga ng sinabi ni uh, katulad nga ng sinabi ni Congressman uh, J C uh, Abalos, ngayon ang priority ng ating uh, um, ng Congress ay maipasa ang uh, malinis na budget para ito ay mai, mai uh, maidala na natin uh, sa Senado at uh, pag-uusapan pa ng House leadership uh, kung ano ang magiging pasya tungkol dito sa development sa pag-resign ni Congressman na Zaldy Co.
Sir, uh, Sir Gabriel Lalo po from Inquirer. Sir, just to clarify, on a per, uh, you have accepted the resignation, sir.
Yes, tinanggap namin yung kanyang uh, resignation. Kaya nga, kailangan mapag-usapan ng, ng uh, House leadership kung paano ma-address properly yung kanyang uh, resignation.
Sir, on a personal, ay, sige.
In addition po sa sagot po ng ating speaker, nakalagay rin po sa ating konstitusyon na pinagbabawal ang involuntary servitude. So kung meron po tayong member ng House na tingin po niya, ayaw na niya magsilbi bilang katawan ng Kongreso, wala pong pumipigil sa kanya sa paghintulot sa kanyang trabaho kung ayaw na niya.
Sir, on a personal note, uh, did you feel na parang it's an evasion of uh, accountability or a call or, or the House's call for accountability? Saka sir, paharap na lang daw po sa camera pagsasagot. Thank you, sir.
Pa- para sa akin po, hi- yung evasion po of accountability, wala naman yan kung miyembro ka ng House o hindi. Because in any case, the Committee on Ethics is not the only area for recourse or justice. In any case, anyone can still file a civil or criminal case against any member or against any former member of the House of Representatives. Kaya kahit na nag-resign si former Congressman Zaldy Co, that doesn't exempt him from accountability.
Last question na po. Last question.
Sir, sorry. Uh, Senator Escudero.
Ay.
I'll use my Sir, Senator Escudero said today, Speaker, former Speaker Martin Romualdez po, uh, dangled kumbaga public funds to gather support for the impeachment of the Vice President among House members daw po.
Hindi ko, hindi ko napakinggan yun.
I understand you you belong to the signatories of the impeachment complaint. How do you respond to such accusation na nakakuha lang ng support yung impeachment because the former speaker induced money?
I, I, I was...
How do you respond to that?
Una, ah, hindi ako kasama dun sa nineteen Congress. Ah, maybe si Cong J C.
Yes, paano niyo po ba uh, linawan ang inyong katanungan po?
Sabi po ni Senator Escudero, uh, former Speaker Romualdez po, yung for later release funds, nangako daw po siya nun sa mga pipirma ng impeachment complaint laban kay Vice President Duterte. So, how do you respond to that as one of those who signed on the impeachment complaint?
Sa lahat ng mga bagay na ginagawa po namin bilang isang mambabatas, meron pong presumption of regularity. And for the longest time, kami po dito sa House of Representatives, ginagalang po namin ang mga proseso nila sa upper chamber. So kami po in the House of Representatives, regardless kung ano po ang paratang sa amin or mas kasino sa aming mga miyembro, we will continue to be committed in what we do. And we would focus now on a more important matter, which is the budget process po. We want to ensure that for our budget sa parating na taon sa twenty twenty-six, tama po ang maipapasa po natin ditong mga bagay. At ang mga necessary amendments at kung magkakaroon po tayo ng mga reforms sa ating budget process, at least magkakaroon po tayo ng mga panukala tungkol dyan. So nandun po yung focus namin at gusto po naming iwasan magbato ng mga baseless na akusasyon sa mga miyembro ng upper chamber. At yan po ang tinatawag natin na parliamentary courtesy.
Maraming salamat po sa pagdalo sa press con na ito. Thank you, thank you.